Guys. Grabe na po talaga ang kalabisan nila sa kanilang kapangyarihan. Nakakapanggigil, mga kababayan. Kung napanood niyo po yung nangyari dyan sa Senate hearing. Grabe ang pamumulitika talaga nila. Talagang unti-unti na po nating nalalaman at nalilinawan yung mga anomalya sa mga flood control na yan at kung sino yung utak at sino talaga yung punot dulo, di ba? Diyan na nga po nabanggit na may mga congressman, lahat ng mga congressman dyan na nabanggit sa ng mga Discaya, live po yan, i-share nyo po yan. At yan po, at nabanggit nga po dyan si Romualdez at saka si Zaldy Co at sino pa po yung pinakautak niya. At naandun po nga yung pinakautak. Sino po ba yung pinakautak na yun? At yan na nga po ang malapit na nating malaman kung sino yung pinakautak. Pero ang ginawa po nila, pinaltan po nila si Chiz Escudero bilang Senate President at ang ating pong butihing Senador Marcoleta bilang Chief of Blue Ribbon Committee, pinalitan po nila dahil ayaw po nilang mabunyag pa at maisiwalat pa sa publiko ang kanilang mga katarantaduhan at mga kaanuhan, di ba? Grabe na guys. Guys, panoorin nyo. Huwag po kayo magbulag-bulagan mga kababayan. Hindi po dapat ganito ang gobyernong ito, guys. Talagang lubog na lubog na po ang Pilipinas sa pamumuno ni Kuting. Nako po. Grabe po. Dapat mag-ala Indonesia na po tayo, ano? Hindi po pwede itong ganito, guys. Grabe. Kawawa po tayong mga maliliit na mga tao. Tayo po mga mahihirap ang kawawa dito. Akalain nyo yan, guys. Walang kaalam-alam. Ang nakakaalam lang na ganitong palitan ng mga pwesto ay yung 15 na senador na pumirma para mailagay at maiupo si Sotto bilang Senate President. Tandaan niyo po guys yung mga taong yan. Sa 2028, wag na po natin iboto yung mga yan. Dahil mga kawatan po pa yung mga yan. Mga kawatan. Dapat dyan sa mga senador na yan, kung kayo man po ay ginigipit, bakit lumaban kayo? Bakit kayo magpapagipit sa mga taong hayok sa kapangyarihan at hayok sa pagnanakaw ng kaban ng bayan? Grabe mo. Yung tax natin, napupunta lang dyan sa mga bulsa nila. At todo ang pagpapayaman nila.
Di ba? Talagang babagsak ang Pilipinas. Tama nga po si Inday Sara Duterte na may niluluto po sila. Grabe. Naandyan na nga po, nabunyag na kung sino yung mga congressman na yan. Na mga dahilan niya, mga pagnanakaw na yan, na mga nakawan sa flood control ghost project na yan. Guys, tamang-tama po talaga ang mga sinasabi ni Sara Duterte. May niluluto po sila. Ayan na nga po, di ba? Kita nyo po dun sa hearing na kaninang umaga na si Risa Hontiveros lumabas. So may ano, yung pala pumirma na po na para maiupo si Sotto bilang Senate President. Ang kahuli-hulihang pumirma ay si JB Ejercito. Di ba? Katarantaduhan talaga ng mga yan. Pinagbili nila ang kanilang dignidad. Ay, wala po tayong dapat, hindi po tayo dapat magtiwala sa mga taong yan. Grabe. Grabe po, talagang namumulitika at talagang palubog po ang Pilipinas. Pag yan pong mga taong yan ang nakaupo sa gobyerno. Dapat palitan na po yan. Pero dapat on the spot. Talagang parang sa Indonesia na talaga dapat gawin dito sa mga taong yan. Dahil tayo po ang nagpaupo sa kanila, dahil binoto natin sila. So tayo din po dapat ang magpababa sa pwesto sa mga taong yan. Kahit meron pa po silang 3 taon o 6 na taon dyan sa pwesto, dapat pababain na po natin yung mga yan. Kababayan, mga kapwa ko Pilipino. Ako po hindi ano-ano. Pero kalabisan na po talaga yung mga pinaggagawa nila. Talagang kawawa po tayo dito. At saka yung mga kababayan nating mahihirap, lalong-lalo na po kami. Tayo mahihirap, ang kawawa dito. Nagpapakahirap tayong magtrabaho para magbayad ng tax, pero saan lang po napupunta? Sa kanilang mga bulsa at sa mga pawalanghiya nila at sa mga pansarili nilang adhikain. Di ba? Akalain nyo, napakamabuting talagang wag po tayong magsawang magdasal, mga kababayan, na sana matapos na to, mga kaguluhan to, na mga itong mga nagdaang Senate hearing, wag po natin itong iwaglit, i-share po natin ang i-share nang malaman ng iba nating mga kababayan sa kasulok-sulukan ng buong Pilipinas. Malaman nila yung mga katotohanan kung sino-sino po ang mga sangkot dito ng mga congressman at kung sino yung utak at na andyan nga po sila at hindi nyo po yan mabubura kahit nagpalit na po ng liderado dyan sa Senado. Sayang po yung mga nasimulan ni Marcoleta sa pag-iimbestigang ito. Unti-unti na po nating nalilinawan yung mga ghost project na yan at kung sino po talaga yung utak. Yun, may utak po. Yun, gumalaw na po sila upang hindi na maituloy yung imbestigang yan. Ngayon, ang iimbestigahan nila yung Davao sa ghost project, ghost project daw na yan. Bakit nila iimbestigahan yung Davao sa mga flood control na yan? Eh, hindi naman binabaha ang Davao. Ang binabaha ay ang Manila. <laughs> Grabe talaga ang mga utak, mga kababayan. Magmala Indonesia na talaga tayo nito. Bagay ganito. Wala, binababoy nila ang gobyerno ng Pilipinas, mga kababayan. Grabe. Talagang ang mga oligarchs na po ang naghahari ngayon. At sila na po yata ang pangulo ng Pilipinas, ang presidente ng Pilipinas. Kasi sila-sila na po ang nag-aano eh. Ano nangyayari sa pangulo natin? Anong ginagawa niya? O siya ang may utos, di ba? Siya yung utak. Uy, yun ay ano ko lang ha. <laughs> Kata ko lang. Dahil mayroong utak daw eh. Naandyan na nga yung isa. Ibinulgar na, Zaldy Co at saka si Romualdez. At mayroon pa daw mas utak. Ay, sino yun? Aba, sino ba ba? Di ba, mga kababayan? Huwag po natin itong baliwalain. Talagang maano to. Grabe na ang kanilang pagmamalabis. At niyuyurakan na po nila ang ating batas. Grabe. Whew, hindi po sila magtatagumpay, mga kababayan. Dahil naandyan po tayo, tayo mga Pilipino, na alam natin ang katotohanan, di ba? Hindi po tayo dapat pumayag ng ganyan. Ay.